Hi guys! Welcome to my vlog! Magpakulay tayo ng buhok ko. Pasensya na kayo sa bahay namin. Makalat. Tas naglalagay pa ako sa liig ko kasi sabi nila masunog daw yung balat. Tingnan ko kung anong kalabasan ng bleaching ko. Kung kukulay ba talaga ang buhok ko. Bleaching pa lang to guys ha. Wala pa yung kulay. Ay guys nga, sabi ko, burn out naman guys. Naku guys, nag-burn out talaga. Guys, balikan ko na lang kayo kasi nag-burn out. Sige nang burn out, putol-putol.
Meanwhile.
Hi guys! I'm back! Ayan oh. Tapos na ako nang nag-bleach guys. Ngayon lang din nagkaroon ng ilaw. Ang tagal-tagal din. Mga thirty minutes. Oh. Tapos, babanlawan ko na rin siya guys. Mamaya-maya banlawan ko na yan. Tapos para makikita natin kung anong kalabasan ng kulay ko. Pasensya ka na guys ha. Tingnan mo guys oh. Ang bahay ko ay kalat. Kasi nag-burn out kasi kanina eh. So, babanlawan ko muna. Tapos, pag natuyo na siya, lagyan ko na na siya ng kulay ulit na mahogany brown. Para malaman ko anong kalabasan ng kulay ko guys. Ano na ako guys? Magbabanlaw na tayo. Mamaya kasi. Baka makalbo ako guys. Bakit ang tigas to guys? Parang hindi yata na ano yung ano ko, bleach. Para itong asin.
Oh my God!
Magkukulay na ako guys. Ito na yung mahogany brown guys.
Panay tina ka na lang guys.
Iba yung kanina guys. Bleach yun.
Why?
Pang puti. Para ma-wash out lahat ng kulay. Ito pang kulay guys talaga.
Vlogs yan.
Ito talaga guys. Sis, imimix ko to guys.
Weh.
Then, ilalagay ko sa hair ko. Para malay mo, magiging Sharon na tayo. Ha! Joke joke guys. Hindi magiging artista tayo guys. Ganun lang tayo guys. Joke lang. Hindi pa yan guys. Umpisa lang yan ng vlog ko. First time na ako nag-vlog. Okay guys. Welcome back. Vlog na naman ako ulit.
Mm.
Ah, magkulay na kami.
Lapit mo. Ay, hatiin mo pala muna natin. Ako <laughs> Ay, hindi, joke lang yun.
Oh, hatiin mo. Nasaan ba yun? Hatiin mo na para makita yung kulay. Kasi natuyo na guys. Then, magkulay ulit. Yan yung bunso ko guys. Siya ang taga-kulay ng hair ko.
Social.
Tingnan natin guys. Kung kukulay ba daw yung mahogany brown. Kasi tapos na nag-bleach. Okay, kulay na naman kami guys. Mahogany brown guys.
Asan yung isang ipit, ma?
Aywan ko.
Kulay red.
Hindi ko alam.
Maliit na ipit.
Tapos,
Walang ipit. Eh, di tanggalin ko ipit.
ayan guys.
Naiwan na ko, ani buhok ko.
Nagbo-vlog ako guys. Tapos yung anak ko, kausap niya yung side seat yung shoota niya. Tapos nagkukulay siya guys.
Hindi mo. Hindi ba? Ano?
Umpisa na siya guys. Hanggang matapos. Wala nang burnout guys. Naayos na yata. Mag-isang oras din yung burnout guys.
Na yung kulay ng buhok ko guys. Ano ba nangyari dito guys? Para naman ako nitong hamog. Tingnan mo guys. Ano nang nangyari ng kulay ko? Pula sa do, sa may bandang anit. Ano ba to guys? Wala, hindi talaga tatalab guys yung kulay ko guys. Ano nangyari guys? Oh. My God guys. Ano bang kalabasan nitong kulay ko guys? Anong oras na guys? Anong oras na ako nito makatulog guys?
Yeah! Guys, guys, ka dyan. Wala, guys, guys, guys na yan.
Tapos inom tayo ng tanglad tea guys. Maganda to sa katawan guys. Pampalinis. Pampabawas ng high blood. Marami itong dinadala, pampalinis ng katawan.
Maraming dinadala. Bigat yun, dinadala. <laughs>
Guys, nandito yung alaga ko guys. Ang bait nito guys, si Kitty. Kitty yan guys, oh. Hi Kitty! Hello, hello. Mag-hello ka naman, oh. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa akin guys, mag-subscribe ka at pindutin mo yung notification.
Oh, gago. Sira ulo. Hindi ko
I-like mo guys. Like and share. And subscribe. Click notification for more update to my video. <laughs>
Para, para kang nagtinda ng ano ah. Ano pang ano pa guys?
Alam mo naman guys, kasi ngayon lang tayo nagba-vlog.
Eh, vlog.